Guys, ito na ating putong nagawa. Yan siya. May 18 pieces na guys na dineliver kasi order yon. So ito ang ating remaining na puto. Ilako nila na ngayon. Tingnan nyo guys, oh. Charot, charot. So guys, ito lang ating video sa ating putong bigas. Hope you like this video guys. So guys, hindi pa tayo tapos. Ito na naluto natin. Ito siya guys. Binibidyo ko lang kasi may magpahatid, magpa-deliver. So, ang natira guys, ito, nilagyan ko siya ng food coloring na violet.
Nami laki anyo free notebook di ba?
Guys, magawa po tayo ng puto bigas. So ito siya guys, 6 na takal, isang gantang. So, hugasan ko muna siya guys. Ibabad natin ng tubig and then mamayang hapon ipagiling natin siya para bukas lutuin ko ito siya. So hugasan ko muna siya guys. Ito na siya guys, tapos ko na siyang hinugasan. So ibabad muna natin dito sa tubig. Kuha na tayo ng dahon guys para sa ating puto bigas. So kailangan muna nating sunugin ang dahon para magiging ano siya, maganda i-cutting. Ay Lord, ang init na ba? Ha?
Daming lamok.
Gutin? Ay, pangit di rin tintin. Ay. Awat din, awat din.
Itapok na ko ang masaging ni.
Ikaw ay sabi. Ating dahon ng saging guys para sa ating puto bigas. Guys, may nakuha na po tayo ng dahon ng saging para sa ating puto bigas. Ayan ang ating bigas. Inano ko muna siya ng tubig. At ito ang ating niyog guys, 4 na bilog. So, ihango, hindi ko alam kung anong sa Tagalog. Kudkurin ko muna. Short for Bisaya guys. Yan. 4 yan. So, abangan mamaya guys ha. Yan ay pagiling yan mamaya.
Guys, hugasan natin ito para ipagiling na natin. Lagyan natin siya ng 3 cup ng tubig, guys, para hindi siya mag-dry pagpagiling. Ito siya, guys. Then, guys, para lumambot yung putong bigas natin, guys, lagyan natin ng kanin. Ito siya. Bago natin ipagiling, lagyan natin siya ng kanin. I-mix lang natin. Yan ang technique ko, guys, para lumambot yung puto natin. Mix lang and then ipagiling na.
Ginigaling na po, guys. Guys, tapos na po tayo magpagaling na ating bigas, guys. Ayan.
Yan po guys. Ikadalawa po ito gigaling guys. Ay, giniling pala. Yan.
Guys, ito na ang ating bigas na pinagiling. Tapos na. So, ito ang ating niyog. Kinudkod, hindi ko alam Tagalog, no? Bahala na kayo. So, pigaan natin guys. Ang technique ko nito is mainit na tubig ang inilagay ko para makuha lahat na ang ano niya, ang milk ng ating niyog. So, ito ng mainit na tubig, ilagay natin para sulit ang ating pagpiga. So, uy, mainit. Sobrang mainit guys, pero tiis-tiis para makuha lahat ang gata. So, ganito lang natin. Kailangan sulit ang ating pagkuha ng mga milk nito. Pigaan lang natin ng todo guys para makuha lahat ng gata niya. So ito ang first gata natin guys. Salain muna natin. And then, ulitin natin yung pagpiga yung ano, yung niyog natin para makuha talaga lahat ng milk. Ito natin itong pag ano guys, piga ng niyog. Pero ano siya, mainit na tubig guys ha. Guys, lutuin muna natin ang gata ng kunti para hindi maraming tubig.
Mas paghuman din siya, sige ko
Yun ang use ng ano guys sa apal. Na, ano man Tagalog ng sapal dahil I don't care. Hindi ko alam ng Tagalog. So ilinis siya ng ano, dahon ng saging. Yan. Himas-himas para maging malinis ang dahon. Sa back. Back. Ayan guys. So, hanggang maubos yan lahat guys. Sige hob. Ito ang mga pamangkin ko guys. Tulong-tulong sila. O doon ka na ate.
Oh.
Ah, dini ibutang mo.
Dini lang. Itaktak. Uy,
Ne, dini.
Oh. Ibaliktad to, ganito to, ganito. Si Ate Raisa din, tumutulong. Hanggang matapos yun, guys. At ito ang ating gata. I-update ko lang kayo mamaya kapag kunti na lang ang tubig. So, ito na ang ating gata, guys. Kumukulo na. Hintayin na natin magiging konti siya para ano natin, ipalamig. Yan. Lutuin muna natin ang gata. Hanggang magiging konti siya, saka natin ipalamig. Guys, ito na guys. Tapos na. Ano na natin, i-off na natin, and then hintayin natin siya maging malamig. And then ready na natin ito i-mix sa ating bigas. So, hintay muna natin na malamig. So guys, nagcutting na sila para sa ating lagayan ng puto. Yan. Yan ang mga pamangkin kong napaka-cute. Tulong ng tulong. Guys, ito na ating gata. Ilagay na natin dito sa ating giniling na bigas. And then, imikos-mikos lang natin. Then, ilagay natin ang sugar. Mamaya ko na siya lagyan ng baking powder, guys. Kasi mamaya ko pa siya lutuin. Ganito lang.
Ay, mahal si Ate Raisa.
Ito na siya, guys. So, ilagay na natin ang sugar, guys. Itong 1 kilo na sugar. Grabe, nakamarka pang guys, ano. Ay, Diyos me. Okay. Imikos-mikos lang natin to para ma-mix ng maigi.
So guys, i-continue na natin ating paggawa ng puto bigas. So lagyan ko lang siya guys ng 6 na kutsara ng baking powder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na ano guys, kutsara na baking powder. So, i-mix na natin ito. Ganito ka-sticky ang aking paggawa ng putong bigas guys. Ganito. Ganito siya.
So, waiting na lang tayo na kumukulo yung tubig guys para isalang na natin ang ating putong bigas. So, may mga dahon na ako dito. Pinagayat namin kagabi. Then, ito ang ating molder sa putong bigas. Nilagyan ko na ng dahon ng ating mga molders guys. Yan. So, lagyan na natin ng ating minimix na putong bigas. Ito na siya guys. So, isalang na natin ito.
Dito pala ako nagluluto guys para makatipid tayo ng gas kasi ang mahal-mahal na ng gas. Yan. And then para lumalaki yung puto natin kasi yung ano niya, yung apoy niya ay malakas. So guys, kumukulo na ang ating tubig. So ilagay ko na itong ating, ito siya. Dito lang kasimple magluto guys. So pakulo natin ng 20 minutes and hindi natin buksan para hanggang 20 minutes para hindi siya makulaps yung tubo ng tubo talaga siya at lumalaki. Tingnan natin ang ating puto guys. Ayan siya. Ang laki-laki. Kasi sa kahoy siya, sa gatong siya pinagluto. Pero kung doon sa gas range, eh, naglimit tayo ng gas. So ito, walang limit yung gatong natin. So, ano na lang natin ng 5 minutes guys, luto na yun. Ito na ang ating puto guys. Yan siya. Yan siya guys. So, ito ang ating pangalawang salang. I-continue lang natin guys hanggang maubos ang ating mixture ng putong bigas.